Ay, magandang gabi po. Tayo po ay magluluto ng adobong baboy.
Gago, ang dami kinuha.
Ito po, atin na pong sisimulan yung ating pagluluto.
Gago, ang dami kinuha. Ito lang yung pinakita. Yung delata.
Ako po ay magpe-prepare na ng aking mga sangkap.
Naglalakad. Grabe.
Dito na po yung ating mga lulutuin.
Tang ina, dami po siya. Ano bisita?
Ito na po yung ating lulutuin. May baboy po tayong biniling 1 kilo. Ito po ang aking adobuhin. Lalagyan po natin siya ng tokwa. Adobuhin po natin siya ng kasama ang tokwa. Ngayon, magpe-prepare muna ako ng aking mga ito, lalagyan din natin ng oyster. Ito, bababaran ko muna po ng ating toyo.
Gago.
Lalagyan na po natin ng toyo.
Umorder ng kutsinilyo pa, puta.
Parang gusto ko rin ng kutsinilyo dati. Tapos maliit lang, no?
Kaso mas mahal ata sa McDo. Natulog na.
Ito po, may bawang na po tayo. Habang naghahanda po ako ng ano, ay ating pong hugasan muna yung ating tokwa. Hugasan ko muna yung ating tokwa. Kasi nababad na sa ano yan, hindi na kanina pa umaga.
Hindi pa, puta. Ubus pa. Gago, labas na sa grocery nila.
Kailangan hugasan po natin.
Cochinillo tapos 5,000 ano.
Ayan. Ayan. Ito na po yung ating tokwa. Ngayon, mag-ano po ako ng bawang.
Hindi pa.
Prepare po tayo ng bawang. Lalagyan na po natin yung ating kawali.
Pipitpit po tayo ng bawang. Gamit lang po ng ating kamay. Yan. Yun. Dagdagan natin. Masarap po pag maraming bawang ang ating lulutuin. Ayan. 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 Tatanggalan po natin ang ayan. Ayan. Ayan po, nabalatan na natin yung ating bawang. Ito po ay ating pinupinuin na pinupinuin natin. Tapos, lalagay po natin dito sa ating binabad na baboy.
Dalawa pala asin daw na sino kaya? Ang tingin tayo panigurado eh.
Ayan. Yan po ay ating halu-haluin.
Hindi na sila nakita pala ng
Ayan. Para ito yung ating bawang sa baboy. Ayan. Ayan, ibabad po natin muna yan habang magpiprito po tayo ng ating tokwa. Ayan. Ayan. Simulan na po natin magprito ng ating tokwa.
Ano Sir Tommy?
Lalagyan na po natin ng mantika.
Hindi ko kilala to, Tommy. Hindi ko kilala yan.
Ito po yung ating suka. Ayan.
Ito po yung ating paminta. Yan, minsan-minsan na lang natin ilagay. Yan, halo-haluin natin. At lagyan natin ng konting asukal. Yan. Lagyan natin ng kaunting toyo. Yan. Yan, ay halo-haluin natin. Unahin muna natin itong ating tokwa.
Alam ko boxing ito sa ano, parang
Yan. Ayan po. Prito na po tayo ng tokwa. Itong oyster, ihalo na rin po natin doon sa ating dito sa ating mga sangkap na nilagay dito, ilalagay na rin po natin. Yan. Ito po ay halo-haloin natin.
Ay, ako Sir Lord, pinagawa ko talaga to para sa'yo, Sir. Ngayon, ngunit ng base nga kay Kibo ay tila wala silang kinikita, ngunit kahit ganun ay patuloy pa rin
Ito po, nagsaing na rin po ako.
Tatlo.
sila sa kanilang ginagawa upang makapagbigay ng panggastos
Tatlo.
Ito, nagsaing na rin po ako ng tatlong gatang.
sa iba at kasiyahan sa marami.
Pag tatlong gatang po yung ating isasaing, may sukat po yan. Yan, para hindi po basa yung ating, susukatin po natin yung taas ng ating bigas.
Sa ibang balita naman mga Lodi, natapos equalizer si Loonie sa laban nito kay Sak Maestro.
Ayan, nandun. Tapos, sa kamay lang.
Inilabas na nga ng PSP ang isa sa mabibigat na match-up na nangyari sa Olongapo.
Yan. Yan po yung ating, hanggang dyan sa gatla yung ating tubig.
Ito nga ay ang laban ni Sak Maestro at ni Sakto. Naging maganda naman ang laban ng dalawang batang LB, ngunit tila hindi nagustuhan ng marami ang mga naghurado sa laban.
Yung ating bigas hanggang dito naman po sa lagpas ng ating guhit. Yan.
Para sa akin, sobrang ganda ng laban
Oh. Yan, maganda yan.
kahit ako mismo,
Sa
comment
Sarap din ang
Ay.
Ito na po yung ating tokwa. Luto na.
Sarap yung orange na paubos dati.
Ito na po yung ating tokwa. Inahango ko na po siya.
Mic check. Hello, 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 hello. Mic check. Yo! May bagong reaction video na naman at
Ayan.
Ano sabi sabi din si sila?
syempre, ang ating nakagawian.
Ayan.
Shoutout muna si Shernan Anthony Dumandug Gatang from Tagalog City.
Nakita mo ba?
Parang po kayo?
Wala si
Pa-shoutout sa tropa kong mahaba yung
Ulam na.
Ayan.
baba kaya pangalan ko.
Ano tayo mga na?
Pogi din yan.
Ayan. Yan na po yung ating tokwa.
Yan, Jaime Lannister sa Game of Thrones.
Ngayon ay
Tara tayo.
Fake at kasi pinutol yung aking kamay kaya mas maikli pa sa kanang kamay.
Hindi. Hindi ma'am si cellphone.
tanggalin po natin yung mantika na pinagprituhan natin ng tokwa kasi napakarami.
Kaya yung ginawa dito yung kalaban ni Steve si Lumi. Dahil binati ko sa ulo.
Ilalagay po natin dito sa itatabi natin kasi yan din po yung ating pangpiprito mamaya.
Okay. Okay, shout out to Shernan Martin Edison ng Macabebe, Pampanga.
Yan.
Nanonood ako lagi ng reaction video mo at
Yan. Ito po yung ating minarinate kanina. Ito yung ating baboy. Ilalagay na po natin. Yan.
Okay.
Yan.
Yan,
Yan po ay ating pakukuluan.
tapos ako ng ads. Okay lang yan. <laughs> Si Shernan pabati ko, kanin at bigas.
Ah, napakainit po ngayon ng panahon.
Gagawa natin ang reaction video ngayon.
Ito, tatakpan po natin siya.
Na 41 million views na tangina.
Yan. Yan po.
Universe of Love, kaya natin panoorin natin.
Sa amin baboy sa yellow sitaw.
Reaction video, let's go. Ginawa niya.
Ito po ay ating hiwa-hiwain na po yung ating nilutong tokwa. Kasi yan po yung ating pinahalo. Yan po ilalagay natin. Hiwa-hiwain lang po natin ito na maliliit. Yan. Yan. Yan.
Ito na po yung ating linutong tokwa kanina. Pinirito na, ito po yung hahalo natin. Ayan. Ayan. Yan po ay tatanggalan na po natin siya ng sabaw. Ayan. Ito po natin isasalin sa ating kaldero. Ayan.
Bakit ako? Bakit ako? Hindi rin ako
Ayan. Ito po ay ipiprito natin hanggang sa magpumula siya. Ito po ay ibabalik din natin mamaya yan.
Higa ka doon. Higa ka doon. Higa ka doon.
Ito po ay ipiprito na natin.
Kaya
Kailangan siyang tubig.
para hindi
Ayan. Ayan. Atin pong papupulain yung ating pork. Saka natin mamaya ibalik yung ating tinanggal na pinagbabara natin mamaya. Ayan, piniprito pa natin yung ating pig. Kasi pag nag-aadobo ba ako, talagang pinapupula ko yung laman ng baboy. Saka ako ilalagay yung mga ingredient. Ganyan ako mag-adobo. Yung ating pig ay piprito muna natin ng maganda para maganda yung kanyang pagkaluto. Ayan. Ayan. Kasama na po yung bawang dyan sa ating piniprito. Kaya lalasa na po yung ating baboy pagka luto na. Kasi nababad siya kanina ng bawang.
Yan, natin pong ibabalik pa rin. Yan, mantika na pumula siya. Pwede na natin ilagay yung ating mga sangkap na ito yung hinalo natin kanina. Kasama na rin ito ng mga dahon ng laurel. Ayan. Atin pong hugasan yung ating dahon ng laurel. Siguraduhin lang po natin na malinis ang ating niluluto. Ayan, ito. Ngayon ito po ay atin na pong ilagay na. Haluin po natin siya. Ayan. Ngayon, ito po yung ating hinalo kanina. Nandito po yung mga paminta, suka. Ilalagay na po natin yan. Ayan. Ito, hahaluin natin. Ayan. Ito po yung tinanggalan po natin kanina na binabad natin, ibabalik po natin ito. Ayan. Yan po yung ating pangsasabaw. Yan. Ito po, ilalagay na rin po natin itong ating tokwa. Ayan. Para lumasa yung ating niluluto. Tatakpan po natin siya. Hintayin lang natin na siyang kumulo ng kumulo.
Ayan po. Atin na pong titimplahin kung ano yung lasa yung ating niluluto. Ayan. Yun, nadali po natin yung ano. Hindi na tayo nagdagdag ng ano mula kanina na binabad ko siya. Tama yung nilagay lang natin na toyo, tsaka yung suka, tsaka asukal, saka paminta. Tama na po yun. Tumugma siya. Hindi na tayo magdadagdag. Ayan. Patuyuin lang po natin yung tubig niya kasi masyado pang marami para maluto yung ating pig. Ito na po yung ating nilulutong baboy. Luto na po. Adobo na may tokwa.
Umiyak ko. Umiyak ko.
Ayan.
Ako na lang ako?
Ah. Umiyak ba?
Hanggang dito na lang po yung aking munting pagluluto ng ating hapunan ngayon na adobong baboy na hinaluan ko ng tokwa na adobo. Sana po huwag niyong kalimutan na i-like, i-share, i-subscribe yung aking channel, Papa Nards TV. Bye-bye po, bye-bye.
Ikaw kasi wala ko na dyan.